So hello, yun po, meron po tayong very special guest ngayon dito sa bahay. Okay, matagal na nating kaibigan and of course, chairman ng Aksyon Demokratiko, Chair Ernest Ramel.
Hi, Mark.
Kumusta po? Long time.
Nice to see you again. Oh, long time, ha?
<laughs> Yun, thank you sa pagdalaw dito. Kasi guys, syempre we are less than a year away from the midterm election. So kaya syempre nagiging busy na ang Aksyon. At ito, ang dami nagtatanong sa akin, Chair. Alam niyo naman sa vlog natin, mga Iskonian, kinukulit ako.
Yeah. Yeah.
Of course, Yorme Isko is still the president of Aksyon Demokratiko. Di ba?
Tama.
Ano po ba ang plano ni Yorme Isko for 2025? Meron kasing mga Iskonian gusto tumakbo siya as senator. Ano po ba ang plano na as of now?
Well, unang-una, tama ka, no? Pangulo pa rin ng Aksyon Demokratiko si Isko Moreno at siya pa rin ang ating leader ng partido. Unang-una, gusto ko rin munang batiin yung mga Iskonians at lahat ng mga sumusuporta at naniniwala kay Mayor Isko, no, kay Yorme Isko, at ganoon din sa sumusuporta sa Aksyon Demokratiko. Hello po sa inyong lahat at salamat din sa patuloy na pag-back up nyo sa aming grupo. As to ano po ba ang plano ni Yorme Isko, no?
No, yun. <laughs>
Nagkikita naman kami at nakakapag kwentuhan din na from time to time. Alam nyo, para kay malalim na yung puso niya para sa paglilingkod sa bayan, ano. So hindi maiwawaksi yan sa kanya, no? Hindi mawawala sa kanya yan. So sa ngayon, patuloy yung kanyang pag-iisip, pagninilay-nilay, no, para kung ano man yung magiging desisyon niya. But definitely, kung ano man ang gagawin po ni Yorme Isko, mananatili siyang citizen Isko o siya po ay kandidato, hindi mawawala sa kanya yung pagmamahal sa bayan.
Okay. <laughs> So, yun ako.
<laughs>
Abangan, abangan pa natin. So, nagninilay-nilay pa. Yung pa, hindi pa. Akala ko makakakuha ko ng scoop ngayon <laughs> dito kay Chair Ernest. O, pero syempre, yung mga Iskonians naman, kung ano man ang gawin ni Yorme, kung ano man ang takbuhin, eh, full support 100%. O, so, si Yorme, hindi pa sure. Pero how about sa Aksyon Demokratiko? Ano ba ang latest ngayon? Ano ba ang mga plano nyo ni Yorme Isko ngayon para sa paparating na eleksyon?
Una, no, may magandang balita tayo, yung ating affiliate na party list, no? Yung Aksyon Dapat ay naaprubahan na po yung ng COMELEC ang accreditation. So ang Aksyon Demokratiko ay magkakaroon po ng kapatid na party list, no? At ayan, ang pangalan ay Aksyon Dapat. So actually, kasama na natin tong core group ng Aksyon Dapat nung eleksyon pa, no, nung pagtakbo ni Yorme. At nagtuloy-tuloy po ang aktibidades at ang pagkikita at pag-uusap ng grupo, no, para dito sa party list. At salamat naman sa COMELEC at salamat sa suporta na aprubahan na po ito, no. So Makikita niyo po ang grupo na ito, ang ating grupo, no, na maiikot, makakasalamuha kayo, makakadaupang palad kayo. So sana po yung mga Iskonians o yung mga kasama natin sa Aksyon Demokratiko, abangan po ninyo yung Aksyon Dapat.
Aksyon Dapat. Ano ba ang pinakamagiging advokasya ng Aksyon Dapat?
Yeah. Well, ang Aksyon Dapat, ang pinaninindigan yung kung ang konstitusyon, ano? We adhere to the Constitution. Lahat ng mga maganda na naka-outline sa konstitusyon, ating ipaglalaban. Unang-una dyan, yung teritoryo natin, ano? Napaka-importante yan para sa grupo, sa Aksyon Demokratiko, sa Aksyon Dapat. So, yung paglaban natin na atin ang Pilipinas, atin ang West Philippine Sea, isa yan sa paninindigan ng Aksyon Dapat Party List.
Aksyon Dapat.
Marami pa po tayong issues katulad ng issue sa presyo, no? Yung presyo ng bigas, presyo na yung mataas ang bilhin, yung mga basic commodities, isa yan sa mga patuloy na pinag-aaralan ngayon ng solusyon, na pinaghahanapan ng solusyon. In fact, we've been consulting many experts, no, para makapag-come up tayo ng mas mahusay, komprehensibong solusyon tungkol sa mga issues na ito. Isa pa pala gusto ko balikan, ano, yung proposal dati ni Yorme nung tumakbo siyang pangulo, yung pag-cut ng mga VAT, no, ng gasolina, krudo at saka kuryente. Kung yan ay hindi mangyayari pa sa ngayon, isa yan sa malamang na ilalaban natin para bumaba yung presyo.
Isusulong na, isusulong. Oh. So yung kumbaga tuloy yung laban kung ano yung mga pinaglalaban before ni Yorme, tsaka yung mga basic needs ng mga tao like yung mga pabahay, mga lahat ng mga sinusulong ni Yorme noon, ilalaban din ng Aksyon Dapat sa
Correct. Yan. Oo. Sabi nga si Yorme is MBN, di ba? Minimum basic needs na kanyang ano.
minimum basic needs. Oh.
So yan, importante kasi naman na puhunanan natin yung mga kababayan natin eh. Dapat yung edukasyon nila mailagay sa ayos, yung kanilang bahay mailagay sila sa tamang masisilungan, ano. So yung mga bagay na yan, yun nga, yung bilihin. So ilalaban natin lahat yan.
Tututukan yung lahat. So if ever din, kunyari, if ever mag-decide si Yorme, kunyari, kung tatakbong senador or kung ano man, syempre, importante sa Aksyon na yung local presence is nandoon pa din eh. So, kamusta ba yung local presence ngayon ng Aksyon? Ano na ba ang mga nagiging moves na natin at ano ba yung mga development?
Alam mo, siguro magrarant ako ng konti, no?
<laughs>
Alam naman natin na yung political party system natin dito sa Pilipinas ay napakahina, no? So that is why kami naman, ito sa actual, isa sa advokasya natin yung pagpapalakas ng political party system. So we've been joining a lot of groups, no, na yun yung nilalabi, no, na magkaroon ng political party reforms, no. So unfortunately, meron tayong mga ilan na miyembro na As early as after elections eh, nanumpa na sa nangabilang bakod. So alam naman natin ganun, such is
Ganun talaga, oo. Yung sad reality, oo, ng Philippine politics.
sad reality of Philippine politics, no?
Oo.
However, gusto ko i-commend yung mga kasama natin na patuloy na nanatili sa ating partido, regardless kung ano man yung politika rin nilang hinaharap sa lokal nila, no? Patuloy na nagsasabi na mananatili tayo sa Aksyon Demokratiko, susuporta tayo kay Yorme kung sakali man, ano, or at susuporta sila sa advokasya ng partido, pati na yung ating party list.
Kasi ano.
So kami po, kilala niyo na kung sino po kayo mga kasama sa Aksyon Demokratiko. Nagpapasalamat po kami sa inyong patuloy na loyalty sa ating grupo. At alam naman po natin, tayo-tayo nagkakaintindihan ano po ba yung mga advocacies ng partido at yun ay patuloy yung tinitindigan.
Ayun. Pero syempre tuloy-tuloy pa rin yung pag-expand and pag
Alam nyo, na nagre-recruit pa rin tayo. Nakakatuwa na may ilang mga kabataan na kumukontak sa atin, nag-a-apply, nagsisend na kanilang mga membership application forms. At in due time, ano, haharapin natin na isa-isahin yung mga nag-a-apply, no, para kung tatakbo po sila, mabigyan natin sila ng nomination in time. Ano. And then again, welcome po ang mga, lalo na yung may mga kaparehong isip natin na lumalaban sa reforma, mas mga progresibong kabataan o kahit na hindi po kabataan, mga progresibong mamamayan ng Pilipinas na nais lumahok sa halalan sa susunod na 2025 elections. Welcome po kayo na makipag-ugnayan sa Aksyon Demokratiko. Pwede kayong bumisita sa aming Facebook page na Aksyon Demokratiko at magmensahe po kayo para po matugunan po namin kung nais po ninyo sumali.
Yun. So yung lahat ng gusto kumontak sa Facebook page ng Aksyon Demokratiko. So doon lang kayo ano.
Yes. Pwede rin po kayong magmiyembro, no, kahit na hindi po kayo politiko, no. We welcome non-politicians as members as well. So, kung naniniwala po kayo sa ating mga pinaglalaban, welcome po kayo maging parte ng Aksyon Demokratiko.
Thank you very much, Chair Ernest. Nakukulitin ko to guys <laughs> in the coming months, leading to October pag-filing.
Oo nga, exciting na, exciting.
Oh, exciting na eh kung ano ba ang magiging final decision ni Yorme Isko, kung babalik ba sa public service o magsistay muna sa as private citizen. And of course, yung sa mga local. Yung mga local, yun naman ako sa channel ko, alam niyo naman talagang full support ako sa Aksyon Demokratiko back from simula pa lang ako kay noon pa lang, 2019 pa lang. Yung mga tatakbong local candidates ng Aksyon, definitely susuporta ako, iikutan natin at i-vlog natin dito sa channel natin. Thank you.
Pupunta ka na nga sa Caloocan, di ba?
Ayun, <laughs> nakaloka.
<laughs>
Nagsimula na tayo doon. O, shout out kila Kong Egay. Ayun, kasama natin at si, of course, si former Senator Trillanes, nakasama natin na pag-ikot doon sa Caloocan. Ayun, so, ayun pa, at sa lahat ng mga Aksyon Demokratiko na mga candidates, we will visit and my own little way, try to support and help yung kanilang mga ginagawang pag-ikot.
Thank you very much, Chair.
Thank you. Thank you, Mark.
Salamat. Bye, guys.